Kuya, excuse me po. Saan po pwede mag-park?
Ma'am. Ah, pwede na po dito, ma'am.
Okay na dito? Ayan.
Opo.
Okay na? Sure ka, kuya?
Opo, ma'am. Ako bahala sa'yo.
Magkano ba parking dito?
Mura lang, ma'am. fifty lang.
Ah, sige. Pasuklian na lang.
Thank you, ma'am.
Oh, yes po.
Po, ma'am. Oh, ma'am, bawal po kasi pumarada dito, ma'am. Nandito po kayo sa pinagbabawal na lugar.
Huwag po tayo magpapaloko or huwag po tayong papayag na ma-take advantage po tayo.
Kuya, excuse me po. Saan po pwede mag-park?
Ma'am. Ah, pwede na po dito, ma'am.
Okay na dito? Ayan.
Opo.
Okay na? Sure ka, kuya?
Opo, ma'am. Ako bahala sa'yo.
Oh, sige. Magkano ba parking dito?
Mura lang, ma'am. fifty lang.
fifty, ah, sige. Kuya, pasuklian na lang po.
Thank you, ma'am.
Kuya, okay lang dito ah.
Ako po.
Baka maano ko, okay lang?
Ma'am, babalikan kita, ma'am, ah. Wait lang.
Okay, sige. Thank you. Hello po.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes po.
Oh, ma'am, bawal po kasi pumarada dito, ma'am. Nandito po kayo sa pinagbabawal na lugar. Maaari po ba mahiram ang lisensya niyo po?
Ah, sige po. Wait lang. Ito po.
Ah, ganito po, ma'am. May violation po kayo dito, which is obstruction po yun.
Kuya, kasi sabi po nung guard, pwede daw po ko dito. Binayaran ko pa nga po siya eh.
Ay, ganun po ba? Pinayagan na po siya ng guard na pumarada dito.
Okay?
Opo.
Oo. Pinayagan ka ng guard pumarada.
Yes, sir. Nagbayad pa nga po ako kasi sabi, pay parking daw.
Pay parking ito?
Yes po.
Magkano po siningil sa inyo?
fifty po. Tapos sabi niya, babalikan na lang daw po niya.
Nasaan na po yung guard?
Ay, wala na wala, kuya.
Wala. Ma'am, ganito po yan. Ah, unang-una po kasi, kalsada po ito, service road po ito. So, hindi po ito parkingan.
Opo.
So, may lisensya naman po kayo, andyan sa enforcer.
Yes po, meron po.
Ngayon, kayo rin po mismo dapat alam nyo po kung saan po ang pwedeng pumarada at bawal pong pumarada. Alam naman niyang bawal, eh siguro kahit gustong kumita ng konti, eh pinayagan kayo. Well, hindi naman natin pwedeng sisihin ngayon dahil hindi natin siya makita. Yung alamin niyo po kung saan po ang tamang paradahan at kung saan po yung bawal pumarada. So, pasensya na po mama, obstruction po kasi kayo dito. Matitikitan po kayo, ha?
Okay po. Okay.
So tulad po ng nangyari dito sa likod, ah, apparently meron pong guard na pumayag na pumarada po siya. Eh, unfortunately, alam naman po natin, ang mga kalsada, mga service road, ito po ay hindi dapat pinaparadahan. So isa po itong ah, lesson na dapat po natin matutunan na bilang lisensyadong driver, it is our responsibility na alamin kung ano po yung mga tama at mali when it comes to driving rules and regulations, and also yung mga tamang lugar na kung saan po tayo pwedeng pumarada at hindi po pwedeng pumarada. Huwag po tayo magpapaloko or huwag po tayong papayag na ma-take advantage po tayo tulad po na nangyari dito na naningil pa po ng illegal na pay parking, which is bawal naman po talaga pumarada dito.